Si Alden Richards ay isang kilalang aktor, modelo, at endorser sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang mga gawa sa telebisyon at pelikula, at isa sa mga pinakasikat na personalidad sa bansa. Ang maagang buhay at karera ni Alden Richards. Si Alden Richards, na ang tunay na pangalan ay Richard Faulkerson Jr., ay ipinanganak noong January 2, 1992 sa Santa Rosa, Laguna. Mula pagkabata, nakita na ng kanyang ina na si Rosario Faulkerson na may kinabukasan si Alden sa mundo ng showbiz. Kaya sa murang edad pa lamang, dinadala na siya ng kanyang ina sa mga mall para ma-discover. Habang lumalaki si Alden, nakita niya na gusto rin niyang makapagtapos ng pag-aaral, isang bagay na kinagalit ng kanyang ama. Ngunit nagbago ang kanyang isip nang maisugod ang kanyang ina sa ospital dahil sa isang malalang sakit. Hinimok ni Alden ang kanyang ina na magpakatatag at lumaban, ngunit sinabi ng kanyang ina na gagawin niya iyon kung makikita niya si Alden na isang ganap na artista. Ipinangako ito ni Alden sa kanyang ina. Ang pag-usbong ng karera ni Alden Richards. Sa kabila ng pagiging mailap ng pangarap ng kanyang ina, hindi sumuko si Alden. Nagpatuloy siya sa paghabol sa kanyang pangarap at sa huli ay nakapasok siya sa industriya ng showbiz. Nagsimula siya sa mga commercial at mga guest appearances sa mga teleserye. Ang tagumpay ni Alden Richards. Ang kanyang pagsikat ay dumating nang makasama siya sa cast ng GMA Telebabad series na Alakdana noong 2012. Mula noon, naging isa siya sa mga pinakasikat na aktor sa Pilipinas. Ang iba pang proyekto ni Alden Richards. Bukod sa mga teleserye, nagkaroon din si Alden ng ilang pelikula tulad ng Isandaang Tula para kay Stella at Imagine You at Me. Isa rin siya sa mga endorser ng iba't ibang produkto at aktibo rin siya sa mga charity works. Ang kontribusyon ni Alden Richards sa industriya ng showbiz. Si Alden Richards ay isang halimbawa ng isang taong nagtagumpay sa pamamagitan ng kanyang determinasyon at pagsusumikap. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa maraming tao na huwag sumuko sa kanilang mga pangarap. Conclusion. Si Alden Richards ay isang kilalang personalidad sa Pilipinas na nag-iwan ng malaking marka sa industriya ng showbiz. Ang kanyang talento, kagandahan, at pagiging mabuting tao ay nagbigay sa kanya ng malawak na pagkilala at pagmamahal ng mga Pilipino. Maraming salamat sa panunood. Pindutin naman ang like at subscribe para mas marami pang video ang mapanood ninyo.